Kahulugan ng tulay sa panaginip. Ang tulay ay isang gawaing itinayo ng mga tao upang ikonekta ang dalawang puntong pinaghihiwalay ng isang daluyan ng tubig o lupa. Ang panaginip ng isang tulay, simbolikong may parehong function, pagkonekta ng dalawang lugar o dalawang bagay, isang gabay sa pagtawid sa mga hadlang. Ang mga tulay ay kumakatawan sa isang kritikal na interseksyon na naghihiwalay sa mga desisyon mula sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon at kung paano ito maaaring makagambala sa iyong buhay at mga tao. Ang kahulugan ng panaginip ng tulay ay nakasalalay sa mga tiyak na detalye na kailangan nating isaalang-alang tulad ng kondisyon at kung saan patungo ang tulay. Ito ang mga detalyeng nagbibigay ng mahahalagang pahiwatig sa paghahanap ng pinakamahusay na interpretasyon para sa iyong panaginip. Kabilang sa mga posibleng kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga tulay, posibleng sabihin na sa pangkalahatan ang isang deck ay isang magandang senyales at good luck. Ang mga panaginip ay madalas na mga mensahe mula sa hindi malay na nagbababala sa atin tungkol sa maliliit na katotohanan na hindi natin pinapansin o sa araw o kahit isang bagay na hindi mo namamalayan na mauunawaan. Ngunit sa anumang paraan, ito ay ang iyong utak o maging ang iyong espiritu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa tulay. Ito ay tanda ng tagumpay at isang napakalaki at kapanapanabik na tagumpay. Ang pagtawid sa tulay, anuman ang kalagayan nito, bagamat ito ay sira-sira, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nanalo. Ang iyong pangarap ay sa iyo at ang paraan upang makarating din doon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bakal na tulay. Isa itong tulay na matibay at ligtas, handa na ang daan at naghihintay sa iyo ang kaligayahan. Ngunit tulad ng anumang paglalakbay, panatilihin ang iyong pansin kahit ng pinakamahuhusay na sementadong daan ay maaaring magkaroon ng ilang butas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahoy na tulay. Ang tulay na gawa sa kahoy ay napakasimple at hindi masyadong matibay, bagamat magdadala ka nito kung saan mo gusto, pero dahan-dahan lang. Mag-ingat at huwag pigilin ang pagtingin ng mabuti sa mga estruktura at mga haligi. Paano naman ang kalagayan ng kahoy sa tulay? Maglaan ng oras at panoorin ang bawat tanda.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magandang tulay. Ang tulay na may magandang tanawin ay tagumpay at kapayapaan sa pag-ibig. Ikaw at ang iyong partner ay konektado at handang magpatuloy. Kung hindi ka pa nakakahanap ng pag-ibig, bigyan mo ng pansin dahil baka nasa tabi mo lang siya. Maging masaya ka. Ang tapang at determinasyon na iyong ipinapakita ay nagawa mo na ngayon ang huling hakbang. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakakaangat sa iyo, ngunit nagbubukas din ng daan para sa iba na manalo kasama mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumalon o mahulog mula sa tulay. Ang pagtalon o pagkahulog mula sa isang tulay sa isang panaginip ay salamin lamang ng ating mga takot at kawalan ng kapanatagan. Hindi ka nagtitiwala sa iyong kakayahang makamit ang mga layunin na itinakda mo sa iyong sarili. Maaari mong maramdaman na ang mga hinihingi ng lipunan o ng pamilya ay napakabigat sa iyong mga balikat. Ang panaginip na tumalon mula sa tulay o mahulog mula sa tulay ay kumakatawan din sa takot na magkaroon ng maseryosong relasyon sa isang tao. Iyon ay maaaring sa isang relasyon sa pag-ibig o lipunan. Ang iyong alalahanin ay maaaring may kaugnayan sa mga pagbabago sa iyong buhay o kahit isang senyales na huminto kung ang tulay na ito ay hindi angkop para sa iyo na tumawid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tulay sa ibabaw ng tubig. Sa pangkalahatan, kung ang isang tulay ay lumubog sa tubig o umaabot sa ibabaw ng tubig, ito ay nagpapahiwatig na ang susunod na paglipat o paglalakbay ay magiging emosyonal. Kung ang tubig sa ilalim ng tulay ay tumaas at bumaha sa ibabaw ng kalsada, nangangahulugan ito na hahayaan mong maparalisa ka ng mga emosyon sa pamamagitan ng pagpigil sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa Dream Bridge na ginagawa. Ang mga tulay na binuo sa mga panaginip ay nagpapakita ng panahon ng paglipat at unti-unting pagbabago sa iyong buhay. May isang bagong yugto na agad na bumangon sa iyong karera o maaaring lumitaw ang bagong pag-ibig. Ang panaginip ng isang tulay na ginagawa ay isa ring magandang senyales ng isang kasunduan, pagbili ng ari-arian o pagpapalit ng mga lumang bagay. Kung ang kubyerta ay hindi pa tapos, ito ay isang senyales na kailangan mong maghanda ng kaunting bago bago magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang makitid na tulay. Ang daan ay hindi laging madaling sundan. May posibilidad tayong harapin ang mga paghihirap at mga hadlang. Ang hindi natin matanggap ay ang patuloy na pagsuko. Ang isang makitid na tulay ay kumakatawan sa mga hadlang na iyong kinakaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa tulay ng lubid. Ipinapahiwatig nito na hindi ka sigurado sa anumang mga kamakailang desisyon. Kung iyon ang gusto mo, gawin ang pinakamaga, pinakabagong pagsusuri, obserbahan ang mga kalamangan at kahinaan at palaging maging etikal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang suspension bridge. Ang panaginip ng isang suspension bridge ay isang senyales na mayroon kang anumang mga problema. Makipag-usap sa isang taong mapagkakatiwalaan mo at sabihin sa kanila ang iyong nararamdaman at kung ano ang gusto mong makamit. Minsan, mas nakikita ng mga tagalabas ang daan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumuho ang pangarap na tulay. Maaari kang mag-iwan ng mahalagang pagkakataon at lumayo. Ito ang uri ng pagkakataon na maaaring magbago ng iyong buhay. Ang isang gumuhong tulay ay kumakatawan sa isang pagkakataon na kailangan mong gawin ang mga bagay-bagay. Ngunit sa ilang kadahilanan, ikaw ay nagiging tamad at gustong makalimot. Maniwala at magkaroon ng kumpiyansa, pansin at sensitivity din upang hindi mawala ang pagkakataong ito.